Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maraming naguguluhan sa biglang pag-usbong ng issue hinggil sa iniwang Last Will and Testament ng yumaong beteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Sa legal na perspektibo, karapatan ng immediate family, kabilang ang asawa at mga anak, ang dapat magmay-ari ng mga ari-arian na iniwan ni Ronaldo Valdez. Ang yumaong aktor ay gumawa ng kanyang Last Will and Testament, kung saan may mga nagsasabing ipinamana niya ang kanilang mansyon sa kanyang dalawang anak na sina Janno at Melissa Gibbs. Ngunit, hindi nabanggit kung may ibinigay siyang bahagi sa kanyang asawang nakahiwalay na bago siya pumanaw. Kamakailan lang, isang abogado ang nagpahayag na may isang anak ni Ronaldo Valdez ang nagrereklamo hinggil sa natanggap na mana. Ngayon, nagtatanong ang marami kung sino sa dalawang anak, Janno o Melissa, ang nag-aapela. May mga lumalabas na impormasyon na mas malaki ang napunta sa isa sa kanila, at ito ang kinukwestiyon ngayon. Hindi rin malinaw kung maghahabol ang legal na asawa ni Ronaldo Valdez sa mana. Sa kabilang banda, marami ang nagpapahayag ng kritisismo kay Janno Gibbs dahil sa pagbiyahe nito pa Japan at pagsasagawa ng pagdiriwang ng bagong taon matapos ang kamatayan ng kanyang ama. May nagsasabing dapat ay ipinagluluksa pa raw niya ang pagkawala nito. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.